Disgrasya na nga muntik pang mapagkamalang kidnapper ang isang lalaki sa Talisay City, Cebu. Tinangay niya kasi ang isang sasakyan sa pinapasukan talyer para matutong mag-drive. Pero may sakay pala itong dalawang bata. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kuha ang C C T V footage na ito sa Talisay City, Cebu, Lunes ng tanghali. Makikita ang paghinto ng isang pulang S U V. Isang lalaki ang lumapit para tingnan ang nasa loob na tila humihingi raw ng saklolo. Pero biglang umandar ang S U V. Hindi nakita sa kuha ng C C T V pero may nabundol pa itong nakaparadang sasakyan. Dito na nagpatulong ang lalaki sa pulis at mga traffic enforcer. Una nilang pinahinto ang elf truck na nasa unahan, kaya napilitang huminto ang S U V. May sakay din itong dalawang batang edad anim at pitong taong gulang. Dinala sila sa police station. Dito na lamang nagpa-practice lang daw mag-drive ang lalaki at tinangay raw nito ang sasakyan mula sa pinapasukang talyer bilang trainee. Pero hindi niya raw namalayang may sakay siyang mga bata. Ligtas naman sila. Sa kabila niyan, pinatawad na raw ng tatay ng mga bata ang driver, kaya walang kasong maisampa sa kanya.
Hindi po kasi uh, makonsummate yun as a kidnapping kasi hindi po mag-fall sa elements ng kidnapping, no? At the same time, in-encourage natin yung yung parents ng bata to file a case, no? But for now, hindi pa sila, uh, ayaw nilang mag-file ng case.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.